Hello guys, good morning! Magandang araw sa inyong lahat. Ito, ito ang kaganapan sa araw na ito. Kumakain kami guys ng aming almusal. Nagsasangag ako guys uh, ng kanin. Konti lang naman at kasi masayang din at saka meron kaming gulay, oh, chapsuy. Maaga akong namamalingki guys. Tsaka may prito. Ayan, pinakain ko na yung aking apo para busog naman siya sa kanyang pag-aaral. Say hi, Daniela.
Hi.
Ay, ayan, busog na siya. Ang baon niya, guys, oh. twenty pesos, busog na. Ilang oras na lang. Kaya yun. Alam mo, nag, nagbibili ako, guys, ng ano, ng ito, ng pagkain ng aming aso. Ulam ko na din dahil paksiw. Mura lang yan, fifty pesos, nakakabili na dito. Yan ang kaganapan dito at saka ako na lang mag-iisa dito pag pumasok na yung aking apo. Umalis ng kanyang ama, nag, nag, nagtatrabaho na, kaya sa buong isang araw, ako lang. Kaya ito ang gagawin ko. Dito nagliligpit, nagpapakain ng aso. <laughs> Kaya yun. Yan lang ang gawain ko dito. At saka ito pala guys, oh. Ayan. Ayan yung aking tanim. Ayan, oh. Nilipat ko dito yung aking papaya guys kasi para naman hindi ako mahirapan pag nandoon sa labas. Ayan, dito ako naglalaba. Ayan yung aking washing at yan naman ang aking lab, ano, sampayan. Ito guys, oh. Ito guys, ayan, oh. Yung aming papaya, ayan, oh. Malalaki na rin, eh. Naalagaan ko dito sa likod kasi dati doon yan sa harapan. Ang kaso, nahihirapan ako mag, ano, mabanda dito pag ikot ko kasi malapit lang sa kusina. Tsaka nadidiligan ko ng tubig. Eh kasi pag nandun siya sa labas, lagi nakalock yung gate ko. Di ko ba, nakakalimutan ko minsan. Ayan, oh. Mamumunga na ata to, kaya tuwang-tuwa ako. Ito kasi guys, eh, da, galing ito sa probinsya namin. Nagbakasyon yung kapatid ko doon. Tsaka pumunta daw sila sa pinsan ko. Marami silang tanim doon na papaya. Binigyan daw siya. Ngayon, pagdating naman dito sa Maynila, <laughs> binigay niya sa akin. Kaya yon, inuwi ko sa amin dito sa Bulacan. Tapos pinapatubo, pinapatuyo ko muna yung ano, buto niya. Kaya ayun, dumami siya dito guys. Kaya titingnan ko kung talagang mamumunga pa siya. Ayan. Ayan ang aking ano, papaya. Meron din akong ampalaya dito sa ano, sa labas. Tingnan natin guys.
Nine twenty-one.
Okay. Nine ano?
Nine twenty-one.
Inaano ko kasi papasok yung aking apo. Ayan, dito ako sa labas guys. Dito. Yung labasan ko, ayan, mayroon akong soko, sako-sako, yung aming aso. Ayan, meron din ako isang puno lang. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan, lumalaki na rin. Nagkakaroon na rin siya ng ano, ng bunga. Ayan. <laughs> Ayan yung bunga niya, ang liliit. Ayan. Ayan, meron din akong konting ano lang, konting bulaklak lang. Ayan. Hindi ko na rin kasi maanuhan. Eh, ito naman bumbilya ko. Maganda sana to. Tum- tumangkad to. Kaso lang, pinutulan ng anak. Kasi daw masyado nang mga ano, kaya inaano ko na lang. Matutubo na naman yan. Ayan, bumalik na ako dito sa aking pwesto. Ayan. Dito ako naglalagi, guys. Ayan. <laughs> Dito ako nagkakaupo lagi. Ayan. Yung pinaka-studio. <laughs> O, ayan. Yan ang aking apo. Ayan, papasok na siya. Anong oras na? Ha?
Nine twenty-three.
nine twenty-three, ten ang ano niya. Kaya medyo mahaba-haba pa ang ano niya. Medyo mahaba-haba pa ang kanyang ano, ang kanyang oras. <laughs> Ito guys, ito na naman ang aming tulugan. Ito lang, konti lang yung ano ko. Ayan, yan ang tulugan ko. Ito naman sa aking apo. Yan lang. Hindi pa nga nadiligpit kasi andito pa siya. Pag ako na lang mag-isa dito, saka na lang ako nagliligpit. Kasi ano nga, magulo pa yung bata na yan. Ayan. <laughs> Ayan. Kita-kita ako sa salamin. Ayan. Ayan. Tapos mag-almusal muna tayo bago habang hinihintay ko pang maluto yung kanin tsaka yung nilutong. Ito yung may tinapay dito. Ayan. Kaya ano ko na sa ano. Okay guys, kain tayo habang naghihintay. At tanghali na guys, mga two P M na, hinihintay ko yung aking apo na dumating. Kaya dito muna tayo sa labas. Hihintayin ko siya. Kaya habang nandito ako sa labas, manonood muna ako ng mga laro ng mga bata.
O, ayan. O yan, sa wakas dumating na rin ang aking apo. Ayan ang hinihintay ko guys. Kaya ito.
Hi!
No, hi. Bakit ang tagal mo? Ah, anong ginagawa mo?
Wala. <laughs> Kasi yung sum- sumabay ako sa ano, sa kaibigan ko.
Ah, sumabay ka. Eh, ano pang ginagawa? Bakit? Ah, di ba sabi ko alas dos?
Siyempre, bumibili pa sila.
Kailangan bigyan mo siya ng time kasi maglalaro yan guys kung ano. Sige, punta ka na dun. Dito muna ako sa ano, nanonood ako sa mga basketball dito. Pag hindi mo bigyan ng oras yan guys, ano, ah, alas, minsan alas singko na umuwi. Eh, ayaw ko yung masanay, nag-aalala ako kaya hinihintay ko talaga siya. Ayan, nag, nag, naglalaro sila guys, nakakatuwa dito sa court. Ayan, oh. Nanonood muna ako. Maganda rin dito kasi yung mga bata, umagang-umaga pa lang nakikita ko na sila naglalaro. Ang kainaman lang kasi dito sa aking bahay sa Bulacan, tapat nila ay ang ano, court. Hanggang alas dose yan sila maglaro guys, pero nakakatuwa lang. Kasi nagbabasketball, nagbabalibol, o kaya nagsasayaw, nagsusumba sila dyan. Nakikita ko. Ayan. Pinauna ko muna sa bahay yung aking apo kasi pagka, pagkapasok ko ngayon sa bahay, eh mag-ano na yung papatulugin ko na para may pahinga dahil may pasok pa bukas Friday. Kaya yun. Ganyan ang alaga ko sa aking apo guys. Pag inuurasan ko talaga yan kasi mahirap na babae ko. Eh buti kung talagang taga rito kami, eh, hindi naman. Eh mamaya alam mo naman yung mga balita niyan. Ito yung aking kapaligiran dito guys. Ayan. Nakakatuwa lang yung mga kabataan pag dito sa Bulacan ang makikita mo malulusog sila. Lalo na yung mga estudyante, talagang laro lang ang ano nila.
Ano yan?
Mga umaga-umaga.
Sino yan?
Umagang-umaga pa, nagla, nag-aano sila. Ayan. Ayan o. Oh. Ang ganda-ganda nila tingnan. Galing pa yun sila sa school, di pa ata sila umuwi. Ayan.
Ang ganda-ganda nga ngayon ng init. Tingnan mo. Ang sarap ng panahon. Pero mas okay naman dito pag uminit. Hindi siya, ano, hindi yung sobrang init talaga. Pag umulan naman, hindi talaga bumabaha dito. Hindi katulad dati yung nandun pa kami sa Maynila, ay ano, ay pag ano, bumabaha. Eh dito wala kang problema sa baha. Kaya yan lang ang nagugustuhan ko dito guys. Ito naman yung ano, yung center. Kaya sandali lang kung may ano ka, magpapa-blood pressure ka, dito nalalaman agad, hindi ka nahihirapan pa. Ayan. Ang dami rin dito tindahan. Ayan, may tindahan dito, tindahan doon. Pera lang wala dito guys. Pera lang ang wala dito. Ayan. Tamang nood-nood lang. Dami rin mga aso. Ayan ang mga aso. Ayan. Ayan yung bahay ko guys. Ayan. Pero at least, probinsya nga to, may sarili ka namang bahay. Hindi katulad dun sa, <laughs> sa Maynila pa kami. Ang sakit ng ulo. Sakit sa ulo sa kakaisip sa ano, upahan. Kababayad mo lang, ayan na. May ano na. May utang ka na naman. May masarap pag sarili. Binabayaran mo lang tubig tsaka ilaw. Eh, ang tubig dito, tag two hundred, three hundred ang pinakamaano. Pinaka mataas ng ano mo dito. Sa ilaw naman, five hundred. O minsan, umabot rin ng libo kapag yung kompleto. Kaya ako nga, may rep nga din, pero konti lang naman ang inaano, ang inaabot.
Kunti lang din ang inaabot ng bayaran. O, dito na yun guys, ang aking hinihintay, nakauwi na rin galing sa school. So, anong masasabi mo?
Please like and subscribe. Pindutin niyo lang din ang notification bell para update kayo sa susunod ng video. Bye-bye!
Okay. Thank you guys. Thank you for watching. Bye-bye. Love you all. Please subscribe to my channel, Annie Bulleser Vlog.
Mwah!
Bye!